Hello guys, sa mga nagtatanong pala dyan kung legit yung mga dragon, ano? Tawag doon, dragon. Dragon Claw? Ayun oh, nakukuha nga talaga siya dito. Ayun oh. Dragon Claw. So ano, swertihan lang talaga, swertihan. Solid pala dito, no? Kaya guys, alam mo nang gagawin mo. Main quest na. Main quest is the key. Ayun guys. <clears throat> Oo nga pala. Nakuha ko pala yung Dragon Claw dito sa lucky drop chance ko na ano, one fifty-one percent lang yan. Dalawa kasi set ko eh. Lucky drop chance. Pati ito, drop chance. May drop chance din ako. Ito yung drop chance natin. one fifty-eight siya. one fifty-eight. Goods na, no? Di na, di na masama. Yan guys, oh. May nakuha din na Dragon Steel. ten pieces yan. Uy. Goods na. Goods na goods. Solid din dito eh, no? May epic steel din. Epic steel. Kanina, puro platinum na nakuha ko eh. Kung bang kailangan. Steel forty-three. Okay na yan. Yan na, check na natin kung ano nakuha natin. Reishi Herb Root Platinum Herb Leaf Rare Mineral Fluid isa. Platinum mo yan. Ice Crystal na rare din. Rare Steel, fifty. Oh, fifty na nakukuha. one fifty. Platinum, thirty-seven. Ito nga pala laman ng red chest dito. Sa Mirage Ship Engine Room. Red chest to guys, red chest. Check natin. Uy, glittering body life essence. Good na, no? Goods na. So ito blue chest naman, no? Kita nyo na ito. Blue chest ulit, blue chest. Life essence. Pwede na. Ito naman. Mm-hmm, life essence.